Salamat daw.
After ako yung massage ni Mian, so ito naman yung chance na siya naman yung imamassage ko ng kamay.
Hindi ka ba hard? Moderate ka lang.
Pareho nga kami ng sakit nito ni Mian, yung kasama ko sa trabaho.
Nabis.
Puro masakit yung kamay namin hanggang braso na yan. Dahil nga sa kamassage namin dalawa. Ayan. Makikita mo sa mukha niya na medyo nasasaktan siya sa massage.
Bago na yung access nito.
Pero hindi naman hard yung ginawa ko dyan. Ibig sabihin, masakit talaga yung mga ano niya, braso niya. Yun nga, yung mga, sabi ko nga kanina, yun na yung mga sakit talaga namin dahil sa pagmamassage namin, lalo-lalo na pag hard massage ang ginawa namin.
Hard eh. Umangat siya. Baka masaktan mo. Sa'yo ba yan?
So yan guys, kung meron kayong site din na kamay o braso, pwede nyo gayahin yung nasa video.
Binabagay ko dito.
Madali lang naman siya sundan, hagod-hagod lang na medyo madiin
Ano ba tumawag?
sa bawat side,
Si Chairman.
Ayun, may tumawag sabi.
inner side, tapos outer side, tapos sa gitna.
Ay, kala ko may tumawag isa ko pa sa
Yan yung mga linya na susundan nyo lang.
Natutulog siya, te.
Sama nyo na rin yung mga kamay at saka yung braso, mga daliri,
Ano, hindi siya
Mm nga.
kaya po ako kasi, magreklamo,
dito sa outer tapos sa inner mamaya.
nagpamassage sa akin ni ano, yung dati nagpapamassage siya nung late.
No?
Yung late na, yung friend ni Ma'am Ika.
Ah, oo. Ano?
Yung massage ko, hard pala yun.
Hard yun. Lower back ang problema nun, di ba?
Oo, tapos ano, ang tawag dun, lower back, eto yung sa likod.
Siko ko yung lower back nun.
Ayan, te, oh, habang pataas na pataas, pasakit na pasakit. Puta, nangihina ako.
Tapos, mag-home service ka mamaya.
Papahinga muna ako, te. Kahapon, pinilit ko lang eh.
Ako straight.
Yung,
Lunes, home service.
ikaw, te, sunod-sunod ko eh.
Martes, kina Ma'am Lee. Tapos kahapon, alas 7, tulog na ako eh.
Sunod-sunod ko eh. Yung kagabi, pinilit ko lang yun, te. Kung tutusin, ayoko nga kasi isa lang.
Anong oras?
Lugi ako. 8:30 ako kung 8 ako pinapunta, 8:30, ganun. Natapos ako, anong oras na? 10:30.
Tulog na ako nun. Nagising ako 11:30. Chinek ko yung dalawang bata, gising pa si kuya. Pero pati pikit-pikit ko na rin. Alam ko yung gising eh.
Pag ginagawa mo siya, te, bakit umaakyat dito sa ulo ko. Ayan, no. Pero pag di naman siya hinahawakan, hindi naman.
Hindi naman.
Kaso, pag ano, yun nga, yung ginagalaw.
Ako na <laughs> Kanina may sumigaw tulog si Sir eh.
Ah, tulog si sir.
Si Queen yata yun, sabi oh. Oh no, gumanon.
Si Queenie nga.
Kaya ayaw ni Sir dyan sa pwesto na yun.
Tinatamo kita kanina eh.
Oo nga. Para maano, alam mo kasi hard siya, pag doon siya.
Eh kaso, mataas.
Ewan ko, nahihirapan na ako dun.
Ang taas kasi.
Kailangan mong pumatong.
Alam mo ba, ang sakit ng tuhod ko. Yung tutupi mo, tapos sasampa ka, tapos bababa ka uli.
Sasampahan, oo. Oo, ganun nga ginagawa ko.
Sabi ko,
Tapos nung tingnan ko dyan, hindi pala to safe. Hindi safe sampahan.
ay dyan?
Eh, at least yun, kama yun.
Ay dyan? Oo. Ay, hindi siya.
Ayan, oh.
Ah,
Sasampahan mo, pag biglang bumabali yan, patay. Durugin natin. Wala ka nang pasok bukas, no? Ah, sakto.
linis ko naman. Ay, kasi wala akong ano eh. Wala akong day off eh.
Nga pala. Parehas tayo. Wala ka pang college niyan.
Buti nga ikaw na napipil ha? Kaya nga eh.
Wala ka pang college niyan. Alam mo, may field trip sila ngayon.
Meron nga ate, Diyos ko, hindi ko alam kung saan ko siya papasakay. Pumili ka na lang kaya kung field trip o ano, yung JS Prom.
Yun nga sabi ko sama ko eh. Eh, sinabi niya, Mama, pinasama mo nga si Kuya Chris. Ako hindi pa ako napunta dun sa ano, sa, ano ba yun?
Eh, ang pangit naman ang pupuntahan nila ngayon, tatlo lang, wala pang kakwenta-kwenta.
Yung, ano tawag, Enchanted Kingdom?
Oo, Diyos ko,
Eh, alam mo naman si Marcos, ano yan eh, yung happy-go-lucky yan.
ilang beses, ilang beses na siya tayo nakarating doon.
Ah, hindi sila eh. Hindi ko pinapasali nung bata pa.
Ah, ngayon wala pinapasama.
Hindi, kasi kailangan ako sumama, eh, hindi naman ako pwede dahil may trabaho. Ngayon na kaya na nila. Kaya, ayun. Sabi niya, may pera ako, ma. Sa 1,000, dagdagan mo na lang. Magkano sa inyo?
2,600.
Ewan ko, basta 1,000 lang dinagdag ko.
2,600 yun, te.
May pera siya nung ano niya, yung Christmas, Christmas.
Oo.
May daming nagbigay sa kanya eh.
2,600 yun.
2,600 ang mahal ko. Sabi ko,
Parang 1,800 lang sa kanila.
2,600 daw eh.
Mahal man naman talaga dyan sa inyo. Kasi di ba Subic sila?
Tapos, yung last time.
Pumunta last time.
Eh, ngayon ang pangit naman ang pupuntahan.
300 kay Beth, 200 sa'yo.
Tapos sasabihin ni Queenie ang pangit ko.
Saan?
Diyan sa video.
Kasi lagi akong pangit sa video. Na ito, laki ng ilong ko. Laki ng bunganga ko.
Ganyan talaga pag iPhone, nakakahiya nga ang tiyan ko para akong buntis.
Kitang-kita yung buong kaluluwa ko.
Ay, shit, ba't comment?
Ang sakit ng therapist.
Sino ba client nila?
<laughs> Mga 90 minutes, 90 minutes. Ewan to, yung Chinese. Hindi kasi ito sa kanya. Nagabasa siya eh. Nagapunas.
Nagbabasa din ako, pero ito
Babasa din yan.
Pero ito ang kwan.
Hindi siya pwede hindi mabasa.
yung sumasakit na hindi binaba, ingat na ingat.
Pero ako nakamassage ako 1 year. Ganyan. Wala akong naramdaman. Kasi hindi talaga ako naghahawak ng tubig. Ever since.
Hindi ka naliligo, no?
Hindi, hindi yung
Hindi naglalaba.
Hindi ka nag-hotbath sa bahay niyo, no?
yung magpunas, di ba nga, all day kami kasi mag-massage kami. Pagdating ko sa bahay, hindi ko talaga mahawakan yung tubig.
Eh, paano? Hindi ka naman talaga gumagalaw <laughs> pag sa bahay niyo.
Tapos hindi rin, pagka kinabukasan na rin ako maligo. Yun.
Eh, paano pag magsi-CR ka?
Hugasan yung pipi.
Ha?
Ay,
Hugasan pepe mo.
May gloves.
Ano, hugas-hugas yun? Ano ka ba? Alam mo, pagod ka, maghugas ka pa.
Hindi talaga ako, no.
Siyempre, paano pag
Depende sa pag-aalaga ng katawan yun.
Nasa, ikaw, ang alam mo, nasa iyo kung paano maingatan yung sarili mo na hindi ka magkaroon ng sakit.
ito ang iniisip, ano eh.
Alam mo ba yung tita ko ganyan?
Kasi ang kawawa, alam mo ba ang kawawa niyan?
Yung tita ko magsi-50 na yun.
Pag nagtanda ka, tingnan mo, marami ka na maramdaman sa katawan.
Si Tita Jane, alam mo magsi-50 na yun, wala kang makitang ugat. Yung lagi nga sinasabihan ng auntie ko na, damak!
Swerte.
Yung pagkatapos pagdating ng ano, hindi mo na mag-hotbath, bihis na ng ano. Hindi talaga yung nagbabasa.
Kasi inaingatan mo katawan mo.
Pero makikita mo, wala talaga siyang ano. Oo.
Ako, puro ugat na naglabasan.
Kaya nahiya na ako mag-shirt.
Ako hindi pwede. Kaya pag nakaupo ako na nakaganito na yung paa ko, nangangalay na yan. May namamanhid na kailangan itaas. Pasma. Kasi sa kakabasa.
Nag-wipes ka naman, di yung wipes ang gamitin mo.
Oo nga, wipes pala.
Ano pala silbi ng wipes niya?
Pangpuna sa ano? Sa kipay?
Kiki niya, oh, sa kipay niya, puna.
Hindi pwede. Mahabasan yun. Matalim kaya nun.
Hindi, merong wipes na, may wipes na maganda.
Magaspang. Sa, oo, sa face, facial.
Merong wipes na ganun.
Naghanap ka pa ng wipes? Ano?
Gagastos ka pa. Hindi ka pwede kasi nga, pag uwi niya, meron nga doon. <laughs> Hindi sa mawawala. <laughs> Hayaan mo na yun. <laughs> Pero ako talaga, hindi talaga ako nakakatulog kasi. Yun naman yung sa akin. Sakit ko na yun.
Pag maghugas na ako, magsabi ng asawa ko, gusto mo magkaroon ka ng sakit?
Mm.
Alam mo ba yung ginagawa mo? Pasmado yan, gusto mo maganyan yung gamot.
Totoo yun.
So sabi ko, hindi, gusto ko maghugas. Oh, magsabi ko daw sa asawa ko, gusto ko kasi maghugas. Hindi. Sabi yan, nandun ka lang naman sa salon, tapos wala ka namang ginagawa, hindi naman
Pwede yun maghugas.
Wala ano.
Wala ka namang ano eh, wala namang kagaya sa amin massage massage.
Dati, dati, yung pinakaka-addict ko, hindi ako nakakatulog na hindi ako nag-hot bath. Pero nung simula nung nasa edad na ako, mga 28, tapos nagsalon na ako, doon ko naramdaman, lagi na ako nagkakasakit. Mm.
Kasi pag nagkasakit ka, alam mo, lalo pa wala kang katimbang, kawawa ba?
Kaya hindi na ako nag-hot bath sa gabi, hugas lang. Pero hindi maiwasan, kahit naghugas ako, hindi maiwasan, hindi mabasa yung paa ko. Hmm.